Hello mga friendship! So, every year sa birthday ni Sir Drew, ay nag-hold siya ng charity event either sa orphanage or sa mga home for the aged. This year, ang napili namin ay Grace to be Born dahil nalaman namin sa ka-church namin sa Thefeast na under pala ito ng Thefeast, no? Hindi namin alam mga friendship. So, dahil super blessed kami this year, ayan, namimili kami ng mga i-donate. Alam niyo ba friends, na napakadali lang mag-hold ng celebration sa mga orphanages or home for the aged. Kailangan lang pumili kayo ng malapit sa inyo and then tumawag kayo for the schedule kasi scheduling yan eh. Tanungin niyo kung ano yung mga activity na pwede, no? Kasi ang gusto namin yung orphanage na nakakausap namin yung mga bata, ganon. And kung pwede magpa-games and all. And walang malaki o maliit ang i-donate nyo. Basta mag-donate lang kayo kagaya niyan, no? Although, kumuha ako ng sweets, ayan, dahil ni-reject ni Sir Drew yung matatamis na kinuha ko. <laughs> Hindi pwedeng walang sweets sa mga bata, ayan. So, hindi niya napansin, kaya hindi niya ni-reject. <laughs> Ayan, so, heto na kami, nagbabayad na kami ng mga friendship. Basta, malaki, maliit, okay yan, carry yan. Share your blessings in any way. Bilisan mo, sir. <laughs> Ang bagal kumilos, oh my God. Okay, bilisan po, please.
At my goodness.
Dahil nga mga friendship, napagod kami. Nag-date naman kami dito ni Sir Drew sa Puregold Tuktukan. <laughs> Yes, taga-Taguig kasi kami mga friendship. So, show my king and... Eee! Ang sarap nito, friends. I love it!
Ba't mahal ah? Isang ano, isang chicken.
Subuan mo kami. Subuan mo ako.
Wow, parang lugi pa siya sa akin ah. Hello! Pilit na pilit to. <laughs> So, ayan na nga, today is the day. Dumating na mga angels sa aming preparation. Ayan, nag-almusal muna sila. And papunta na kami sa Grace to be Born. Yay! See you sa part 2, mga friendship!